Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ito na po ang nangyari dito sa palayan namin, oh. Oh, binaha na, naging ilog na ang palayan namin dito. Kaninang umaga ay tubigan rin yan, pero bumaba ng tubig. Yan, hanggang dyan. Tubigan lahat yan, naging ilog lahat yan. Pero ito na lang, hindi bumaba ang tubig. Ito na po, oh. Ang palayan ay naging, oy, may lumalangoy na itik. Hoy, adda itik idiay. Oh, nakatakas ata yung itik. Hoy! Nakatakas ata yung itik na tanay. Oh! Nakatakas ata yung itik. Ayan, oh. Yun, oh. Naglalangoy, nag-ano, nagsiswimming, nag-iisa. Ayun. Ay, akala ko itik. <laughs> Ibon pala. <laughs> Ayan na, oh. Lumalangoy. Ayan, oh, oh, oh. Akala ko itik. Ibon pala. Ay, na-prank naman ako. <laughs> Ay, na-prank ako sa ano. Akala ko ibon. Ayun pala, ayan, ah. Lumilipad-lipad na, ah. Samahan niyo ako, ipapakita ko sa inyo ang nangyari dito sa palayan namin po, oh. Naging ilog na. Doon sa talungan ay ano po, hanggang doon sa palayan namin na doon, oh. Yung step-step na yan ay tubig rin yan, pero bumaba ang tubig, kaya ganito na, bumaba na ang tubig, lumiit na ang tubig. Hanggang doon sa ano, oh, doon, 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 doon. Ito ang nangyari, magdamag. Hanggang dito ang ano, tubig, hanggang dito. Hanggang doon, doon sa palayan na yan. Tubig rin yan kaninang umaga, pero bumaba ang ano, pati mga mais. Ayun.
Tubig rin yan, pero bumaba ang tubig eh. Kaya salamat, Lord, at bumaba na rin ang tubig. Hindi nasira ang palayan namin. Ito oh, palay ni ate oh. Ano po, malapit na lumabas ang ano to, yung ano niya, yung laman palay niya. Yun ang palay namin yun, yung tatlong ano yun, step na yun. Akala ko, itik yun. Yun pala, ibon, bird. Doon ako na Frank ah. <laughs> Na-prank ako sa ibon ah. Ayan po, oo. Ang lakas ng ano kanina, kaninang umaga, kumikidlat pa kaninang umaga eh. Yun, hanggang dito ang tubig kasi naging ilog yan. Ayan na yung ano, yung kalabaw. Kinuha namin doon sa tabi ng ilog kasi magdamag doon, muntik na ano yan. <laughs> Pero ano daw, sumilong daw sa ano, puno ng kahoy kagabi. Kaninang umaga kinuha ni ano, husband ko. Yan po yung kalabaw, oh. Kawawa doon, nagdamag sa ano, doon sa ano, bukid doon na pinupuntahan ko. Malapit sa ilog. Ayan po, oh, ayan, oh, naging ano na po. Ito kasi pag nagbagyo dito, magiging ilog dito hanggang doon, doon sa ano, doon sa malayo. Magiging ilog ito, lahat ng ano, magiging ilog, tubigan lahat ito. Kaya ano, buti lumiit na yung tubig. Awan, akala ko itik. Ano pala, ibon. <laughs> Idi, so, kunak timayab metan. <laughs> Tamo ka, nagsiya panaglangoy na dyan, ijay. Manipud di batok ti langka, aginggana ijay, imbidbidyo garud. Idi, ay bakon niya, timayab metan.
Baka napan dijay kulungan.
Ha, ti isu daydiay, timay tayo dita na eh.
Karon, nagsubli di
Na-prank ako ah. Nagsiya panaglanglanggoy na. Idi ayabak ko, timayab metan. Doon ako na-prank ah. In-prank ako ng ibon. <laughs> Ito na, mamayang gabi, baka uulan na naman yan. Ayun, oh. Tinatapos namin diding ng ano, kubo-kubo namin kasi ano yun. Itinap namin yung dingding. Yung dingding namin, yung coconut lumber. Yun. Kala ko na, oh. Tumakas yung itik namin sa kulungan nila. Yun pala, na-prank ako sa ibon. <laughs> Ngayon na ako na-prank, ah. Maraming tubig na.
Saan ko nagsusudan ta kulungan?
Kita ka. Tamok ket di itik, nagsiat na naglanglangoy na. Hindi ko niya, daya bakong ko, titimoy, mutoy, nakigtutak pay. Ada daw gamit dyan eh, tungak.
Isuda nga ta kulungan.
Ugarod. Na-prank ako, ah. Ayan, oh, yung mga itik, oh, andito pala sa kulungan nila. Wala doon sa, ano, palayan. Na-prank ako sa ibon. Nagluluto na ako. Kasi ano, yun na po, oh. Inilipat yung ano yun, lutuan kasi bumaha dun kaninang umaga. Ito yung ano, stick nakapunta dyan sa loob ng kubo, ayun. Ginagawa ang pintuhan para maano, malak na. Ayan. Ito ang loob ng kubo-kubo namin. Maliit. Simple lang yung higaan. Ayan. Nilagyan na ng mga gamit para hindi kakalat-kalat dito. Ayan naman po si Commander. Choco. Akala ko yung itik yun. Nako. Na-prank ako sa ibon.
Nagluluto na ako. Late na pananghalian. Kasi kagagaling ko sa baba, nag-charge ako, walang kuryente. Naki-charge ako sa may hari ng generator. Ayan po. Habang magluluto ako ay magkakape. Kape-kape muna tayo. Oh, lemongrass. Ayan. Ay, naku. Ay, alis ka nga dyan. Kape-kape. Ayan po, kape-kape tayo. Na, napuno-puno na tayo fish yan. Hi. Yan na po ang kape ko, oh. Yun ang lutuan namin na dati, pero ilinipat ko doon kasi bumaha dyan. Yan na po ang fish carrier, oh. Ayan, oh. Oh. Sumapaw ng tubig. Muntik na mawala yung mga fish. Yun si Kalabaw. Ayan, oh. Ano yun?
Nya, jay? Ano, sumapaw na ang tubig sa fish carrier. Muntik na nakawala yung mga fish. Yan ang fish carrier. Hello. Bumaha ay sumapaw ng tubig sa fish carrier. Ayan po, ayun. Ayan na po ang ano, yung mga niyog, yun. Ano yun? Umiingay dun. Thank you, thank you sa lahat sa pagsama sa akin. Ayan na po. Kape-kape na tayo. Ayan na, wala nang maulam. Ubos na yung maulam. Duyan-duyan habang nagkakape. Lemongrass. Sarap ng lemongrass. Thank you sa lahat. Thank you, thank you everyone. God bless. Love you all and